Ah, ito. Tulungan natin, baka kailangan ng tulong yan. Tawagin natin. Nay! Halika, Nay. Ano yan? Anak mo? Pati to? Asan ang asawa mo? Ay, walay. Walay ka sa asawa? Taga saan kayo? Ba't nakatambay kayo dyan? Sa Panggatas? Nag-aaral to? De La Paz. Nag-aaral, boy. Buti natutusto sa may pag-aaral niyan.
Ano na nga po, hindi siya nakapasok.
Sayang. Anong ano na yan, grade? Ah, nilalagnat.
Ah, sa ngipin, eh, pati ngipin ng bata.
Hindi, gan- ganito may bibigay ako sa yung blessing, ha? Ha? Maliit na tulong lang to, pero sana makatulong to sa inyo, ha? Hindi mas mabuti yan, wag mo sa ano, baka mamaya kung anong gawin mo lang dyan, ha? Ilam ng gamot yan. Sige na, Nay.
Sige po, Nay, ingat po kayo.
Sige, ingat, ha? Sige po, sige po. Uwi na, para ano. Kawawa naman si nanay. Ayan. Doon pa nakakaano, may sakit pa yung bata.
Hindi, mabuti na, buti nakita mo.
Ah.